Lucas, ano bebe? Gusto ng bebe ko? Ano? Hmm? Lucas? Hmm? Hmm? Gagala tayo. Gala tayo? Gagala tayo ni Tita B. Gagala tayo ni Tita Mami. Ano gusto ng bebe ko? Uy, Lucas. Ay, gagala nga tayo, lalabas tayo eh. Lucas naman eh. Lucas. Sige na. Uy. Ano ka na, Bili? Lalabas tayo. Lalabas nga tayo eh. Labas nga na, Bili. Tara na. Lalabas nga tayo. Bili.
Lucas!
Gagala tayo. Bili, gagala tayo ni Mami. Ay, gagala tayo. Diba? Tingnan mo ako.
Eh!
Oh. Sige na, Lucas. Tara na. Uy na. Anak, bakit naman bigla naman? Wala ka naman sakit eh. Bakit bigla?
Lucas!
Bakit ganun? Kumain ka pa kanina eh.
Naubos pa nga niya yung pagkain niya dyan eh, oh.
Bakit bigla naman? Anak, wala ka naman sakit. Lucas, tara na, Bili. Alis tayo. Punta tayo SM. Tara, sama ka. <laughs> Pupunta tayo SM. Tara na, bili na tayo. Ano dyan? Sige na, magpe-play pa tayo. Lucas. Eh, Lucas naman eh. Lucas, birthday ni Mami. Birthday ni Mami mo ah. Bakit naman? Bakit naman biglaan? Bakit biglaan naman, anak?
Lucas. Lucas. Sige na, anak. Huminga ka na. Bili, magpe-play tayo. Naman eh. Bakit naman eh?